Sa edad na lampas 70, madalas nating marinig ang payo na magpa-check up ka palagi para sigurado. Totoo, mahalaga ang regular na pagsusuri ng kalusugan, pero may mga test o check-up na kapag sobra o mali ang timing, maaari palang makasama kaysa makatulong. Sa Pilipinas, likas sa ating mga lolo't lola ang pagiging masunurin sa payo ng doktor. Kapag sinabi ng health center o ospital na magpa-test, agad nating ginagawa, madalas nang walang tanong. Ngunit ayon sa ilang modernong pag-aaral, may mga medical tests na hindi na kailangan o maaaring magdulot ng stress, unnecessary medication at minsan ay physical harm sa matatanda. Sa kulturang Pilipino, sanay tayong sumunod dahil sa respeto sa otoridad. Ngunit habang tumatanda, dapat ay mas mapanuri tayo. Ang katawan ng 70 anyos ay hindi na katulad ng 40 anyos. Ang mga resulta ng ilang test ay maaaring magbigay ng maling alarma dahil ang natural na pagbabago ng katawan ay nagiging sanhi ng false positives na pwedeng humantong sa hindi kailangang operasyon o gamot. Ang video na ito ay hindi nangangahulugang huwag nang magpa-check up. Sa halip, ito ay paalala para maging matalino, makinig sa sariling katawan at alamin kung alin ang makatutulong at alin ang dapat iwasan. Tulad ng sabi ng mga matatandang Pilipino, hindi lahat ng sobra ay maganda, pati sa kalusugan. Una, iwasan ang paulit-ulit na full body scans o CT scans. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag mas maraming medical test, mas mabuti, parang mas sigurado. Pero ayon sa mga pag-aaral mula sa Mayo Clinic at Harvard Health, ang sobrang exposure sa radyasyon mula sa CT scans ay maaaring makasira sa mga cells ng katawan, lalo na sa mga senior na lampas 70 taong gulang. Sa edad na ito, humihina na ang natural na kakayahan ng ating katawan na mag-ayos ng DNA, kaya mas mataas ang panganib ng mga side effect. Hindi rin alam ng marami na ang mga contrast dye na ginagamit sa ilang scans ay maaaring makairita o makasira pa sa kidneys, isang mahalagang bahagi ng ating kalusugan na madalas nang mahina sa pagtanda. Sa kulturang Pilipino, karaniwang nating marinig ang mga anak na nagsasabi, "Nanay, magpa-scan ka para makasiguro tayo." Minsan, ito'y dahil sa sobrang pagmamahal at pag-aalala, pero hindi lahat ng test ay kailangan. May mga pagkakataong mas nakakasama pa kesa nakakatulong. Sa mga probinsya, may mga lolo't lola na halos buwan-buwan nagpapalaboratory dahil sabi ng kakilala o kapitbahay na maganda raw sa kalusugan. Pero ayon sa mga doktor, mas makabubuti kung laging kumonsulta muna sa iyong primary care physician bago sumailalim sa anumang test. Dapat itanong, "Doc, talagang kailangan po ba ito?"
Tulad ni Aling Cora, 78 anyos mula sa Batangas, na dati halos linggo-linggo nasa ospital para magpa-scan dahil madalas siyang kabahan. Kalaunan, napagtanto niyang mas gumanda ang kanyang pakiramdam nang siya ay nagsimulang maglakad tuwing umaga sa plaza, huminga ng sariwang hangin at makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. "Mas gumaan ang katawan ko at di ko na kailangang paulit-ulit magpa-test," aniya. Ang aral dito, ang kalusugan ay hindi nasusukat sa dami ng tests, kundi sa tamang pangangalaga at payapang pamumuhay. Ang pahinga, tamang pagkain at positibong pananaw ay minsan mas mabisa kesa anumang mamahaling machine. Pangalawa, iwasan ang madalas na routine blood tests kung wala namang sintomas. Ang dugo ay parang buhay na agos sa ating katawan, kaya't natural lang na gusto nating masiguro na ito ay nasa maayos na kalagayan. Ngunit para sa mga Pilipinong senior, lalo na yung mga sanay na sa palaboratorio tuwing may konting hilo, mahalagang maunawaan na ang madalas na pagkuha ng dugo ay hindi laging kailangan. Ayon sa mga eksperto sa geriatrics, habang tumatanda, bumabagal na ang paggawa ng bagong red blood cells, kaya kapag madalas kang kinukuhanan ng dugo, maaari itong magdulot ng mild anemia o panghihina. Sa kulturang Pilipino, karaniwan na ang payo ng mga anak o kapitbahay, magpa-lab test ka na para sure, kahit simpleng pagod lang pala o kulang sa tulog. Tulad ni Aling Belen, 74 anyos, na halos buwan-buwan nagpapakuha ng dugo dahil sa takot na baka may nakatagong sakit. Pero nang payuhan siya ng bagong doktor na huwag muna magpa-test kung maayos naman ang pakiramdam, napansin niyang bumuti ang kanyang kalusugan at lumiwanag pa ang kutis. Naging mas masigla siya nang ituon ang pansin sa pagkain ng natural at masustansya, tulad ng tinolang manok na may malunggay, ginataang kalabasa at sabaw ng buto na pampalakas ng dugo. Mahalaga ring tandaan na may ilang doktor na nasanay na mag-request ng maraming laboratory tests kahit hindi naman talaga kailangan. Hindi masama magtanong at maging mapanuri bilang pasyente. Ang sabi nga ni Mang Pedro, 78 anyos, hindi sa dami ng papel ng laboratorio nasusukat ang kalusugan, kundi sa kung paano mo inaalagaan ang sarili araw-araw. Kaya mga kasenyor, huwag tayong magpadalos-dalos sa pagpapakuha ng dugo kung wala namang sintomas. Minsan, ang katawan natin ay nangangailangan lamang ng pahinga, masustansyang pagkain at positibong pananaw sa buhay. Sa huli, ang tunay na kalusugan ay hindi galing sa karayom, kundi sa tamang pangangalaga, kalinga at malasakit sa sariling katawan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka.
At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magaganang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, iwasan ang paulit-ulit na ECG o stress test kung walang malinaw na sintomas ng sakit sa puso. Marami sa ating mga senior na Pilipino ang mabilis kabahan kapag nakararamdam ng konting kabog o kirot sa dibdib. Agad nang iniisip na baka atake sa puso na ito. Kaya't madalas, kahit walang malinaw na sintomas, nagpapagawa agad ng ECG o stress test. Ngunit, ayon sa mga pag-aaral ng American Heart Association, kung wala namang palatandaan tulad ng madalas na hingal, paninikip ng dibdib o sobrang pagkapagod kahit sa konting lakad, hindi na kailangang paulit-ulitin ang ganitong mga pagsusuri, lalo na para sa mga edad 70 pataas. Sa halip na makatulong, maaari pa itong magdulot ng sobrang pagod, pagkahilo o minsan pagkasira ng kumpiyansa sa sarili. Sa ating kulturang Pilipino, likas ang takot sa atake sa puso. Kapag may kamag-anak na pumanaw dahil dito, tila ba nagiging mana ng kaba ito sa buong pamilya. Tulad na lamang ni Mang Nestor, 74 anyos, na nakaranas ng pagkahimatay habang nasa treadmill test. Akala niya noon, kailangan niyang ulit-ulitin ito taon-taon kahit wala siyang sintomas. Nang payuhan siya ng bagong doktor, sinabi sa kanya, mas mainam ang araw-araw na paglalakad at tamang tulog kesa paulit-ulit na test na wala namang dahilan. Mula noon, nagbago ang kanyang pananaw. Araw-araw na siyang naglalakad kasama ng mga kapitbahay, nagkakape sa harap ng bahay habang nagkukwentuhan at napansin niyang bumuti ang kanyang pakiramdam, hindi lang sa katawan kundi pati sa isipan. Totoo ang kasabihan ng matatandang doktor sa baryo, ang puso hindi lang nasusukat sa makina kundi sa ritmo ng araw-araw na pamumuhay. Kaya mga kasenyor, makinig tayo sa sinasabi ng ating katawan. Kung maayos ang paghinga, normal ang presyon at walang kakaibang sakit, huwag nang magpa-stress sa mga test na hindi naman kailangan. Sa halip, pahalagahan ang payapang pamumuhay, tamang pagkain at araw-araw na paggalaw. Dahil minsan, ang sobrang pag-aalala, hindi ang puso mismo ang tunay na nagpapahina sa atin. Pang-apat, iwasan ang madalas na memory tests o psychological evaluation kung wala namang pagbabago sa ugali. Maraming Pilipinong senior ang natatakot kapag nakararamdam ng kaunting pagkalimot.
Minsan, kapag hindi maalala kung saan inilagay ang salamin o susi, agad nang iniisip na baka may Alzheimer's o demensya na. Ngunit ayon sa National Institute on Aging, hindi kailangang sumailalim agad sa mga madalas na memory test o psychological evaluation kung wala namang malinaw na pagbabago sa ugali, pag-isip o kilos. Normal sa pagtanda ang maging makakalimutin sa maliliit na bagay, lalo na kung abala sa gawaing bahay o pag-aalaga ng mga apo. Sa kulturang Pilipino, madalas pa nga itong gawing biro. "Ay nako, nakalimutan ko na naman, tanda na talaga." Pero sa totoo lang, bahagi ito ng natural na proseso ng pagtanda at hindi agad dapat katakutan. Ang mas mahalaga ay patuloy na paggalaw ng isipan sa araw-araw. Halimbawa, si Lola Mila, 80 anyos mula sa Batangas, ay madalas sabihan ng anak na magpa-brain scan. Ngunit sagot niya, "Hindi ko kailangan ng test, anak. Araw-araw akong nagdadasal, nagluluto ng adobo at nagkukwentuhan sa mga apo. Doon gumagana ang utak ko." At totoo nga, malinaw pa rin ang kanyang alaala, lalo na sa mga kwento ng kabataan at mga lumang kanta ni Nora Aunor. Ipinapakita ng ganitong karanasan na ang pakikisalamuha, pagmamahal sa pamilya at pagiging aktibo sa simpleng gawain ay likas na pampatalas ng isip. Ayon sa mga eksperto, ang social interaction at mental engagement gaya ng pagbabasa ng dyaryo, pag-aalaga ng halaman o paglalaro ng sungka ay makakatulong upang manatiling alerto ang utak. Kung walang mga kakaibang sintomas tulad ng biglaang pagkaligaw, pagkalimot sa pangalan ng mga kaanak o pagbabago sa ugali, hindi kailangan ng paulit-ulit na tests na maaari pang magdulot ng stress at gastos. Tandaan, ang pagtanda ay hindi sakit, bahagi ito ng paglalakbay ng buhay. Kaya sa halip na matakot, pahalagahan ang mga simpleng paraan ng pagpapatibay ng isip, tulad ng pagtawa, pagdarasal at pakikipagkwentuhan. Dahil sa puso ng kulturang Pilipino, ang masiglang isip ay bunga ng masayang pakikipagkapwa at pagmamahal sa pamilya. Panglima, iwasan ang overdiagnosis tests gaya ng PSA at routine cancer screenings kung mahina na ang katawan. Isa sa mga pinakapinagdedebatehang issue sa kalusugan ng mga nakatatanda ay ang labis na pagsusuri o overdiagnosis, lalo na pagdating sa mga test para sa cancer, gaya ng PSA para sa prostate, mammogram para sa breast cancer o colon screening. Sa unang tingin, parang mabuting ideya ito. Mas mabuti nang maagapan kaysa mahuli, sabi nga ng karamihan. Pero ayon sa mga pag-aaral ng World Health Organization, may mga kaso kung saan ang mga ganitong tests ay nakakatuklas ng slow-growing cancers na halos hindi naman nakakapinsala. Sa halip, nagiging sanhi pa ito ng hindi kailangang operasyon, radiation o chemotherapy na lalo pang nagpapahina sa katawan ng matatanda. Sa kulturang Pilipino, likas sa atin ang pagiging masunurin sa doktor at takot sa pagkakasakit. Ngunit, sa edad na lampas 70, mahalagang isipin kung ano ba talaga ang makabubuti sa katawan. Tulad ni Mang Ernesto, 78 anyos mula sa Batangas, na ipinasuri ng anak dahil sa takot sa cancer. Nakitaan siya ng maliit na bukol kaya agad siyang isinailalim sa biopsy. Pero dahil mahina na ang kanyang immune system, nagkaroon siya ng komplikasyon at matagal bago nakarecover. Sa huli, napagtanto ng pamilya na mas naging mahirap ang gamutan kaysa sa mismong sakit. Kaya sabi ng mga eksperto, kung ang isang senior ay wala namang sintomas o reklamo sa katawan, hindi kailangang sumailalim agad sa ganitong klase ng tests. Mas mahalaga ang regular check-up, tamang pagkain, pahinga at pagdarasal kaysa sa takot na baka may sakit. Tulad ng kasabihan ng matatanda, kung panahon mo na, panahon mo na. Pero habang buhay pa, piliin mong mamuhay ng payapa at may ngiti. Sa huli, ang tunay na kalusugan ay hindi nasusukat sa dami ng test results, kundi sa kalidad ng bawat araw na ginugugol mo kasama ang pamilya, sa pagtawa at sa pagpapasalamat sa bawat umaga na ibinibigay ng Diyos.
Pangwakas na kaisipan. Ang kalusugan pagkatapos ng edad na 70 ay hindi tungkol sa dami ng test o gamot, kundi sa kalidad ng araw-araw na pamumuhay. Ang mga lolo't lola natin noon ay bihira sa ospital, pero malakas at masayahin dahil sa balanseng pagkain, panalangin at simpleng buhay. Hindi ibig sabihin nito na dapat talikuran ang modernong medisina, kundi piliin lamang ang talagang kailangan. Sa mga senior sa Pilipinas, ang pinakamahalagang check-up ay ang pakikinig sa sariling katawan. Kapag may sakit, huwag agad matakot, kundi unawain muna. Huwag din hayaan ang takot o pangungulit ng iba ang magdikta ng iyong desisyon. Ang tunay na kalusugan ay hindi lang sa katawan, kundi sa isip at puso. Tulad ng kasabihang Pilipino, ang taong marunong makinig sa katawan, mas mahaba ang lakbayin. Panatilihin ang kapanatagan, magtiwala sa sariling karanasan at piliin ang payong may malasakit, hindi lang basta may titulo. Sa edad na 70 pataas, ang tunay na kayamanan ay ang tahimik, malusog at payapang pamumuhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.